Sa pagpili ng lugar ng gagawing fishpond o palaisdaan, narito ang mga dapat natandaan at isaalang-alang. Una na dyan yung pagkukuhanan natin ng water source o tubig. Dapat na may sapat tayong source para sa supply ng tubig nito. Pwede sa irrigation, sa deep well, ilog, at maging sa sapa. Pangalawa ay sa klase ng lupa. Dapat o mas mainam kung ito ay lagkitin o clay soil kung tawagin. Pangatlo ay dapat na accessible ang lugar na paggagawa natin ng fishpond o palaisdaan para sa di pahirapan na pagpasok at paglabas ng ating mga stocks at maging ng ating produkto o produksyon. Kung kaya't palayan ang kinoconvert na ginagawang fishpond o palaisdaan. Pagdating naman sa lalim, 60 cm sa breeding pond at sa grow out stage naman ay minimum of 1 meter at may maximum na 2 meters. Mas mainam din kung naka-sloping yung ilalim ng ating pan para pagdating sa harvest ay automatic na maiipon yung alagang isda sa mababang bahagi nito. Mas makakabuti din na yung dike o pilapil o pampang na ginagawang fishpond ay naka-slide slope or naka-sandbag idea para di agad ito masira sa magiging water movement nito sa loob ng pan. Sa paghukay o pagbutas, karaniwang hugis o dimension nito ay rectangular o parisukat. At sa mano-mano naman na paghukay nito ay applicable lamang ito sa maliliit na fishpond, at kung malawak naman ang gagawin na fishpond o palaisdaan ay mas mapapadali kung gagamitan natin ito ng heavy equipment gaya ng backhoe. May mga alternatibo din na ideya gaya ng paggamit ng kalabaw o pagpapaararo nito. At pagdating naman sa gastos, ay nakadepende ito sa rate per day or sa napagkasunduan ninyo ng magtatrabaho para maghukay sa gagawin ninyong fishpond o palaisdaan.
At kung nakatulong at nagustuhan nyo ang video ito, ay huwag kalimutan na i-like at i-follow ang ating page na D' Tips and Ideas. At may YouTube channel din po tayo para sa mas marami pang informative tips and ideas videos at mga update videos patungkol sa ating mga pinagkakaabalahan, at isa na rito ay ang pagpipispan o pag-aalaga ng tilapia. Sa muli, at your service mga ka-ideas. Maraming salamat!